Hello mga ka-S M S! Nandito na naman tayo sa isang bagong episode ng ating podcast, Ang Sabihin Mo Sa Akin. Nagsabi ang isang ka-S M S natin ng kanyang pinagdadaanan tungkol sa kanyang kaibigan. Pero paano kung hindi naman kaibigan lang ang turing niya sa kaibigan na ito? At paano kung hindi naman pala yung iniisip niya ang turing sa kanya ng kaibigan niya? Yan na ang pag-uusapan nating kwento dito sa S M S, Sabihin Mo Sa Akin. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang S M S, Sabihin Mo Sa Akin. Mga ka-S M S, maraming salamat po sa inyong suporta. Napakarami pong nagpadala ng kanilang mga kwento dito sa ating podcast. At sana po ay kung meron din kayong gustong sabihin ay wag na kayong mahiya. Magpadala na din kayo. Nasa description po at nasa screen ang ating mga detalye kung paano kayo makapagpapadala ng inyong kwento. Ang ating kwento ngayon ay hindi nagpakilala kung sino siya, pero nais kong basahin sa inyo ang kwento niya. Nabanggit niyo po dati na ang pagmamahal ay dapat nakikita sa gawa. Ah, hindi ko na maalala kung saang homily ito, no? <laughs> Pero paano po kung mali ang maging interpretation mo sa pinapakita niya sa'yo? What if friend lang pala ang turing niya sa'yo? Aray ko, medyo masakit ito ah. <laughs> Hindi ba dapat sabihin muna niya sa'yo na mahal ka niya tapos patunayan niya sa gawa? There is someone that I like at hanggang dun lang ang nararamdaman ko for him. Pero nagulat na lang ako isang araw na bigla niyang ipinaramdam sa akin na may pagtingin siya. Nung una, di ko pa sineseryoso. Siyempre, mahirap mag-assume hanggang sa naramdaman ko na parang may tampo siya. Siguro feeling niya, binabaliwala ko lang ang feelings niya. Hinayaan ko lang. Pero nung nakita ko na umiyak siya, in parenthesis, hindi dahil sa akin, and just by seeing him na ganun siya, para akong binuhusan ng malamig na tubig. At kumirot bigla ang puso ko. Nagulat din ako sa nararamdaman ko. Then, dun ko na-realize na mahal ko pala siya. Ouch. <laughs> That time, parang gusto ko siyang yakapin at sabihin okay lang yan.
Yan tanong ko, okay ka ba nun? Anyway, hindi ko din maintindihan. It never crossed my mind that these things would happen, but I felt really happy during those time. One day, I saw him na parang interesado siya with this girl. Nasaktan ako syempre, kahit alam ko na wala naman kaming relasyon. Siguro, selos. O I felt disrespected that time na sabi ko sa sarili ko, akala ko ba mahal niya ako? Pero since then, nagka-doubt na ako kung ako ba ang laman ng puso niya o kaibigan lang ang turing niya. Sana someday masabi niya sa akin kung ano ang tunay niyang feelings. In that way, malalaman ko kung saan ako lulugar or kung okay lang kahit sabihin niya na friends lang kami. Basta para sa akin, ang pagmamahal ay dapat sinasabi muna bago pinatutunayan sa gawa. Maraming salamat sa iyo kung sino ka man na nagpadala ng sulat na ito. And I know, hindi lang naman ikaw yung may pinagdadaanan ganyan. Naku, alam niyo, ang tawag ngayon ng mga bagets dyan, ng mga Gen Z, tawag dyan situationship. Yung parang kayo na di kayo. Pero ewan ko kung situationship nga ba talaga ito. Dahil una, uh, kailangan maging malinaw siguro paano ba niya in-express yung pagtingin niya kung meron, meron man. Kasi uh, sa kwento mo, parang wala naman siya sinabi sa'yo na mahal ka niya o hindi rin naman niya sinabi sa'yo ng diretso na interesado siya sa'yo. Sabi mo, nung una hindi mo sineseryoso kasi mahirap mag-assume. Pero hinayaan mo na ipakita niya ang alin. Hindi pa rin malinaw eh. Kaya tama yung sinabi mo sa conclusion ng kwento mo, mahalaga pa rin talaga na maging malinaw sa simula pa lang kung ano yung relationship. Pero teka, minsan kasi, uh, masyado naman din nagmamadali tayo. Baka naman masyado tayo nagmamadali na bigyan ng label yung isang bagay na um, kung tutusin, baka kailangan lang magkakilala muna kayo. Baka kinakailangan i-enjoy mo, nyo muna yung company ng isa't isa. And from there, at saka nyo pa lang siya malilabel na kung ano kayo, kung magkaibigan, o kung kayo eh, sabi nga nila, cliche man eh, kung kayo ba'y magkaibigan o magkaibigan. Kailangan linawin yun eventually, pero siguro lahat ay may tamang timing. Pero para sa akin, alam mo, kung hindi man niya sinabi sa'yo na mahal ka niya o interesado siya sa'yo, siguro yung nalaman mo na may iniiyakan siyang iba o kaya ay nagtapat siya sa isang babae at hindi ikaw yun, siguro kahit hindi niya sabihin yun, dapat malinaw na din sa'yo na hindi ikaw yung pinili niya.
Oh, sorry ha, alam kong medyo masakit. At alam kong hindi lang siya nasasaktan, kundi yung mga ibang listeners natin at viewers na siguro naka-experience din ng ganun. Ngayon, ano ang gagawin mo kung nalaman mo na hindi naman pala ikaw yung interest niya? Una, syempre, nandyan yung pagiging denial. At yun yung nararamdaman ko dito sa kwento mo na hindi ka pa ganun kakumbinsido kasi umaasa ka pa eh. Umaasa ka pa na may sasabihin siya sa'yo na bibigyan niya ng label kung ano yung meron kayo. Alam mo ka S M S, by just obviously seeing that she is crying or that person is crying for someone other than you. Malinaw naman dito, no? Kung inexpress niya yung feelings niya for this person at hindi sa iyo, dun pa lang, alam mo na may pinili siya at hindi ikaw yon. At dun pa lang siguro malinaw na yon kahit masakit yon. Well, ganun talaga, no? Ay, hindi ko alam, walang words ang makapagko-console sa isang taong nasaktan dahil sa pagmamahal. Pero ito lang ang gusto kong sabihin, walang natalo sa isang taong nagmamahal. Kung nagmahal ka nang binigay mo yung sarili mo at inexpress mo talaga yung nararamdaman mo sa isang tao, at least wala kang panghihinayangan na hindi mo ginawa yon. At least wala kang what ifs. Dahil inexpress mo. May nasayang ba? Palagay ko wala. Kasi noong mga panahong nagmamahal ka, alam kong naging masaya ka. Maaring nasaktan ka pagdating ng dulo dahil nalaman mo na hindi pala ikaw yung gusto niya at hindi mutual yung feeling na nararam, hindi mutual yung feelings ninyo sa isa't isa. Ang importante, ikaw sa sarili mo, wala kang what ifs. At wala kang talo dun. Walang talo sa taong nagmamahal. Dahil kung nagmahal ka, wala kang regrets. At kung hindi tinanggap yung pagmamahal mo, hindi naman ikaw yung nawalan. Siya yun. At kung hinahanap niya sa iba yung pagmamahal na kaya mong ibigay, feeling ko din naman, baka hindi rin yun yung pagmamahal na kailangan niya. Hindi, yung pagmamahal na kaya mong ibigay sa kanya, maaaring hindi yun yung uh, expression or uri or um, ano bang tawag doon? Hindi yun yung klase ng pagmamahal na kailangan niya. No? At baka masakit man isipin, baka hindi ikaw yung kailangan niya. <laughs> Pero ano yung mahalaga dito? Ikaw sana huwag kang sumuko sa pag-ibig. Maaaring yung tao na para sa'yo ay darating din.
O, wag mong i-dismiss yung idea na malay mo, hindi ka naman pala sa pagjojowa o pag-aasawa tinatawag. Malay mo, uh, para ka pala talaga sa pagiging single, pero hindi mo kasi malalaman kung hindi mo susubukan. Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Kaya itong sinubukan mong magmahal, it can make or break you, but ultimately, it can help you to become a better person. At mas maihanda yung puso mo para sa susunod mong mamahalin o para sa susunod na magmamahal sa iyo. No? Minsan kasi, baka mamaya meron naman palang gustong magmahal sa iyo, ikaw naman yung nabubulag kasi nakapako yung tingin mo sa isang tao na hindi naman pala para sa iyo. So, buksan mo yung mata mo. Baka mal- malay mo, nandyan lang sa tabi-tabi. Hindi mo lang nalalaman, no? So, ka-S M S, ah, uh, ano pa bang masasabi ko sa'yo? Siguro, um, yung sakit, naghi-heal yan eh, eventually. Of course, kailangan mo syempre ng tulong ng biyaya ng Panginoon dahil uh, siya rin mismo eh, naranasan niya maging broken-hearted. Kaya gustong-gusto ko yung image ng Sacred Heart. Kita mo yung puso niya, may tinik at may sugat. Ibig sabihin, naiintindihan ni Jesus ang lahat ng broken-hearted. Pero tandaan mo, ang mga nagmamahal ng totoo, talagang nasasaktan sila. At ikaw na nasasaktan ka, siguradong nagmamahal ka ng totoo. At dyan, masasanay ang puso mo. At pag nasanay ang, su- ang puso mo na nagmamahal ka ng totoo, naniniwala ko na balang araw mararanasan mo rin yan in one way or another. So again, open yourself to other options na baka mayroong tao na talagang para sa'yo. At kung hindi man, ang mahalaga ay wala kang panghihinayangan dahil wala kang what ifs, in-express mo yung pagmamahal na gusto mong ipahayag. Pero eto, last word, sa lahat ng nakakaranas nito, kahit naman ganyan yung nararamdaman ninyo, pag emotionally ready na kayo, kailangan niyong harapin yan. Ito yung tinatawag ng iba na closure, no? Na dapat magkaroon daw ng closure, na kailangan mapag-usapan. Naniniwala din naman ako na mahalaga na pag-usapan. Ah, kailangan malaman mo rin mula sa kanya na una ma-express mo sa kanya, ito yung nararamdaman mo. Um, ito yung nararamdaman mo sa kanya. Pero tanungin mo siya, ano ba talaga yung nararamdaman niya sa'yo? So kapag sinabi niyang kaibigan ka lang para sa kanya, irespeto mo yon. At alam mo, kung totoong nagmamahal ka, sa kanya, kahit bilang kaibigan, eh ilulugar mo yung sarili mo at pwedeng magpatuloy yung friendship ninyo. Pero syempre, nasa kahandaan ng kalooban mo yan. Ngayon, kung hindi handa yung kalooban mo na kayo ay maging magkaibigan, hindi naman masama, lalo para sa sarili mo, at mas fair para sa sarili mo na lumayo ka muna o dumistansya kasi nga hindi pa handa yung puso mo na magmahal sa kanya bilang kaibigan dahil iba ang naging tingin mo dun sa pagkakaibigan ninyo o sa relasyon na meron kayo, yung ugnayan na meron kayo. So ang mahalaga lang, at least malinaw sa kanya yung nararamdaman mo at malinaw sa iyo kung ano yung nararamdaman niya. And from there, ay tanggapin mo yung katotohanan at um, kumilos ka, ilagay mo yung sarili mo sa lugar depende sa katotohanan nalaman mo. Okay? Ngayon, aasa pa ba ako? <laughs> Yun yung susunod na tanong. Aasa ka pa ba na baka naman, since na broken din siya, baka ikaw yung maging fallback? Naku po, yan yung minsan ano eh, pinanggagalingan ng ano eh, ng pagiging pagiging hopya eh, <laughs> pagiging asado, yung yung false hope kung minsan, no? I'm not saying, of course, tinuturo sa atin ng pananampalataya na dapat hindi tayo nawawala ng pag-asa. Pero ang sinasabi ko lang, huwag mong paasahin ang sarili mo gayong alam mo naman kung ano yung totoo. So, kung darating man yung pagkakataon na mamahalin ka niya, sa paraang gusto mong mahalin ka niya, darating yon. Pero huwag mong i-anticipate yon. Mag-focus ka sa kung ano yung totoo ngayon. At ano yung totoo? Maaaring magkaibigan kayo. O kung ang pinili mong katotohanan ay lumayo ka, yun ang totoo. Huwag mong isipin na pag lumayo ka, baka habulin ako nito. Huwag mong isipin na kapag nakipagkaibigan ako, baka mas ma-appreciate niya ako. Ay nako, lalo mo lang sasaktan ang sarili mo. Magmahal ka bilang kaibigan kung handa kang gawin ito, pero lumayo ka kung hindi ka handa na lalo pang masaktan. In short, huwag kang magkaroon ng false hope. Huwag kang mag-assume ng mga bagay sa hinaharap na wala ka namang batayan sa ngayon. So, huwag kang, huwag masyadong malawak ang imagination about sa future, ha? Maging makatotohanan ka muna sa kung ano yung meron kayo ngayon. At panghuli, eto, tip ko. So, kung ang gusto mo talaga ay magkaroon ng kabiyak sa buhay or future partner in life, magdasal ka kay Saint Joseph. Uh, may kilala ko, no? Very close sa akin, na lahat ng dating apps sinubukan niya. Lahat ng pagpapacharming sa mga taong gusto niya, ginawa niya. Pero hindi tumalab, no? Sabi niya sa akin, Father, ito na yung huling baraha ko. May nagsabi sa akin, magnovena daw ako kay Saint Joseph para makatagpo ako ng partner in life. Alam nyo, Nagulat ako kasi nagnovena nga siya talaga. Akala ko nagjo-joke lang eh. Nagnovena siya kay Saint Joseph. Nagsimba siya for nine straight days. At alam ninyo, after three days, nung, so nineteen yung piyesta ni Saint Joseph, twenty, twenty-one, twenty-two, may nag-message sa kanya na sobrang unexpected niya na tao. And ngayon, ang alam ko sila na. <laughs> Sila na. Walang, walang imposible sa Diyos, no? Walang imposible sa pananalangin. Yes, sometimes we are hurting, uh, but God allows, allows us to be hurt. Inaalaw ng Diyos na kung minsan masaktan tayo. Uh, una, para maramdaman natin na buhay tayo at totoo yung pagmamahal natin. Dahil ganun din naman tayo minahal ni Jesus, nasaktan siya. Pangalawa, baka nasasaktan tayo kapag nagmamahal tayo dahil gustong bigyan ni Jesus o ng Diyos ng bagong direksyon yung ating atensyon. Na ibaling natin yung atensyon mula dun sa mga taong gusto natin patungo dun sa mga taong karapat-dapat para sa atin. From the person that we want to the person that is meant to be for us. Kasi baka masyadong nakafocus yung paningin natin dun sa mga taong gusto natin, pero hindi naman pala sila yung gusto ng Diyos para sa atin. And therefore, hindi pala sila yung makabubuti para sa atin. Or, baka kaya inaalaw ng Diyos na maramdaman natin yung the, the, the pain of, of, of losing, the pain of a broken heart, ay para ihanda yung ating puso natin sa totoong pagmamahal na darating sa buhay natin o sa isang sitwasyon na susubok dito sa pagmamahal sa puso natin. Kumbaga, para yung exercise, no? Kapag ka nag-exercise ka, pag nagwo-workout ka, nasasaktan ka, di ba? At kapag nasasaktan ka, nagbi-build up yung muscles mo, nagiging matibay ang resistensya mo, mas nagiging mabuti kang tao. So palagay ko, ganun yung mga taong nagmamahal at nasasaktan. Unti-unti, lalo silang mas nagiging mabuting tao dahil pinatatatag sila ng mga experiences nila ng totoong pagmamahal at dahil sa totoong pagmamahal na yon, sila ay nasasaktan. Kaya sa'yo, ka-S M S, ay um, maraming nakaka-relate sa kwento mo. Marami sigurong nasaktan kagaya mo dahil nagmahal sila ng taong hindi naman pala silang handang mahalin sa paraang uh, gusto nila. At sana kinapulutan ng marami ang ng marami ang kwento mo ng mga aral na baka tutulong din sa kanila. Kaya maraming salamat sa pag-share mo ng iyong kwento. So, inaanyayahan ko kayo guys, ipagdasal po natin itong ating ka-S M S na nag-share ng kanyang kwento at sa lahat ng ating mga ka-S M S na may pinagdadaan ng kagaya nito.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo dahil ginawa mo kaming kawangis mo. Binigyan mo na kami ng kapasidad na magmahal. Bagamat kung minsan, kagaya din ng iyong anak na si Jesus, kami ay nasasaktan dahil nabibigo kami sa pag-ibig. Pero, Panginoon, mahalaga sa amin yung karanasan na kami ay magmahal. Kaya hinihiling namin sa iyo na tulungan mo ang mga taong nasasaktan dahil sa pag-ibig. Hinihiling namin sa iyo na buksan mo ang isip ng mga taong nagmamahal at nasasaktan upang malaman nila kung anong plano mo para sa kanila. At Panginoon, sana kung inihahanda mo man ang puso namin para mas magmahal ng buo at para mas panghawakan namin ng pagmamahal sa puso namin lalo na sa mga mahirap na sitwasyon sa aming buhay. Sana, Panginoon, huwag mo kaming pasukuin, huwag mo kaming pabayaan at iparamdam mo sa amin na sa aming pagmamahal at sa mga oras na kami nasasaktan, palagi mo kaming sinasamahan. Ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Mga ka-S M S, gusto kong malaman ang reaksyon ninyo tungkol sa kwentong ito. Meron tayong mga social media platforms na kung saan pwede ninyo ibahagi sa comment section sa podcast na ito ang inyong mga reaksyon o ang inyong payo para dito sa ating ka-S M S na nagbahagi ng kanyang kwento. O kaya naman, pwede mong ipadala rin ang iyong kwento para maging bida sa susunod na podcast natin dito. Muli, ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng SaMadalingSabi, sharing the message of salvation. Ang mga hindi madaling sabihin, maaari mo nang ishare sa akin. Ito ang S M S, Sabihin Mo sa Akin.